Ano kaya lagay ng tinanim ni Katalbos doon?
Napakatagal niya na tinanim yun, oh.
Tagal na yun ah. Ano kaya?
Namunga kaya yun? Baka hindi namunga kasi mainit eh, no? Tsaka yung wala.
Hindi, sabi ko naman sa kanya, didiligin niya ng malamig dahil kasi sa frozen country yun, alam ko tumutubo.
Sabi niya, mga ihi na lasinggero ang didilig niya doon. Ay, Kaya yun?
Malalaman natin.
Ano kaya lagay? Nasaan kaya? Talbos!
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 Uli yung ano, baka ano, may mga ihi ako na ipon. Didiligan ko. Ah. Look. Naipon. Wow! Ang daming bunga! Naku! Wow! Ang sarap! Ang sarap!
Tagumpay!
Ah, Katagay! Karoy! Andito, may bunga na yung ano ko! Eh, tinanim ko, pinagpawisan ko!
Meron ba talaga?
Totoo!
Meron ha?
Ay, oo nga!
Wow!
Ay, Sarap!
Success!
Dire, makuha na!
Yan.
Tikman natin, tikman natin.
Pwede ba natin yung matikman kung talagang yan eh legit na namunga?
Oo.
Puta, double black.
Ito, ito, ito. Black. Ano gusto nyo?
Double black. Yung double black ang masarap.
Double black.
Oo.
Ito, ito, ito.
May golden level pa.
Pinitas na. Oh, pinitas na!
Ah. Ay, sarap. Buksan natin.
Oh. Eh, hindi naman po pwedeng yan, dyan mo lang din tataga. Yan, dito lang din.
Yan.
Oh, ako na unang tetesting.
May kukunti yan.
Yan.
Ito.
<laughs> Okay, okay. Sige, sige, sige.
Ako una.
Oh, sige.
Wow! Sarap!
Talaga, ah. Talaga lang, ah.
Oo.
Ako naman, ako naman. Ito. Golden Black.
Sarap.
Ano lasa?
Legit. Na imported.
Sarap.
Sabi, hindi iri tatagayin mo. Ba't tinungga mo? Nandaya ka naman, Katagay. Anak ng pugad naman, oh.
Harvest na.
Harvest na. Oh, ito, bag. Meron to.
Oh, lagyan mo dyan, oh.
No? Yan. Masarap pala yung dinidilig mapanghi.
Oo. Golden Black.
Ay, niyo mama.
Hindi sumama si Katalbog sa atin. Baka yung pagkain natin doon tirahin, ah.
Oo nga. Ay, tara na.
Tara, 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 tara.